Ayan, ayos na. Pwede na.
Eh, meron liya dito ah.
Lalim.
Oh, liya.
Tubeng, lalim. Ay, doon pala. Ito ano.
Pagkadya na bukas.
Oo. Hindi. Baliktad eh.
Yan.
Oo.
Baka tayo masugatan.
Baka magasgasan ako na eh. Magluto, no?
Para sabihin ng mga ating mga nanonood, pagwapo ng kusina. Ang gwapo ng nanonood.
Pangit lang ako.
Pangit ka ng galuto.
Bakit yan nagluto?
Peng, sasakit mo na magsalita.
Hindi. Ang luto. Hindi ko alam kung sino nagluto. <laughs>
Ano pag ikaw nagluto?
Ay, pangit eh.
<laughs> Pangit eh.
Kasi pinawisan kanina pa.
Ha?
Ha?
Hindi. Baka talaga.
Basa na ako.
Oh, dapat pawisan.
Na?
Dapat pawisan.
Suntukin kita, Peng.
Ha?
Suntukin kita. Huwag. <laughs> Para maglabas ng pares mo.
Wrestling kayo dalawa?
Na, Peng, suntukan tayo dalawa.
Ako? Tsak, na ito ko.
Pawis lang.
Pawis lang. You know?
Okay.
Tapos tawagan ko si boss. Boss, tawagan mo dalawa dito.
Hindi magpawat.
Pambigyan mo, pambigyan mo ng isang kwan.
Hindi magpawat.
Hindi ka ba ito?
Ay! Aray!
What?
Oo, oo, oo.
Huwag ang kamay ang pukpukin. Ano pa ako?
Pako po mo?
Nakulangan ka pa eh.
Aray. <laughs>
Eh, sangkal mo kasi. Nagkatalon-talon eh.
Ito kasi ang nag, ano yung lagari na to eh.
Ay, ikaw ba gawa na yan?
Gupok ko.
Kaya katalon-talon eh.
Lapad na ano.
Nadala, nadala na.
Pukpukin mo ba ako ah?
Ito ga pambalda, ito ga ito si Dipik, ito go Dipik so.
Very good dapat sana.
Parang kulungan ng ibon ah.
Dapat pa maluwag lang.
Huwag lang yan dapat. Hindi may yan.
May parang kulungan ng ibon man yan.
Na?
Parang kulungan ng ibon.
<laughs> yung yung kulungan to na no, Maya.
<laughs>
Wah. <laughs> Twist pa, Pengs. Pengs, ganyan ang mga tirada.
Be believe mga karabas sarili niya. <laughs>
Bilib mga karabas sa sarili niya.
Ganyan ang kapangibon.
Lagay na, lagay na pa mga kwan.
Mga patuloy mo na.
Linisan pa to ni Pex eh.
Ha?
Linisan niya pa to. Pex, ako naman, Pex.
<laughs> Nakasa, nakasawa ka na.
Kusina mo yan ay.
Pex, di naman.
Di try mo na yan. Andiyan ang plato yo. Mga karabas yung plato ni Nunoy.
Uy! <laughs>
Ito yung, ito yung bagong gawa ni Brad. Nalagyan ng plato. Oh. Kaya dito ko ilagay. Ano ito pataob? Kaya.
Pataw be?
Ito, yan.
Para hindi mag para hindi mag-stuck.
Pwede mag-stock ang tubig.
Ay, na, na, ano ito, Noy?
Ano yun?
Saan yan? Ay, mo lang yan.
Klaseng gawa.
Yan lang yan.
Bakit man?
Eh, pangit man ang nagawa.
Hindi, daw tira mo. Oh.
Oh, ibalik mo. Ay, tinudo mo pala, kaya naglampas.
Hindi naman. Hindi naman.
Ay, binagsak mo eh.
Hindi naman sara.
I, i, yung ano, yung ano, ipa...
Mabali yan natin oh, bali.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Oh, bali. Dapat yan luwagan lang ng konti.
Ayos na.
Pengs, yung gitna niya, Pengs, ibaba mo rin, Pengs.
Alin?
Yung, yung bulay, baba mo.
Ano ito?
Hindi, yung gitna, sa gitna baga niya, tali.
Yung gitna, banda.
Yan.
Yan.
Ibalik mo, yan, ibaba mo. Yun!
Hindi pala ano, hindi pala ano ito.
Konti na mga karabas, oh, ang gagawin ni Coach. Maubos yan isang ano pa, isang kilo pa.
Isang kilo pa.
Isang kilo na lang ba?
Hmm.
Ay, oo, isang kilo ang dalawang.
Karabas, oh.
Isang kilo. Bale, dalawang kilo to.
Dalawang kilo.
Isang pisngi pala ni Maran Rivera na dali.
<laughs>
Bukas yung kabila naman, kay kay Ann Cortez.
Ay, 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 pala di namin.
Mga karabas, eh, B B T ko. Nanggigigil na. Talagang tinatambakan niya na ako.
Labas sa pawis sa ulo, mamaya sa baba naman maglabas.
Ay, sigurado.
Magaling na, magaling.
Magaling na.
Hindi na mag ano. Bitawan. <laughs> Oo, buhay na.
Yun. Pings G. Galing ni Pings G. Galing mo, Pings.
Ganyan na, no?
Ay, nabibili yata lahat. Nanay ko. Nanay ko, ito na naman. Wala pa naman si Kapitan. Kap, pumarinig ka, Kap.
Pengs, gulok, Pengs.
Tanod.
Pings G.
Pumarinig ka, Kap.
Oh.
Ayusin mo.
Oh.
Ayos na.
Ayos na.
Ay, ayo, Pengs.
<laughs>
Ayo, tanta din.
Ah, Roger, kahirap maggawa.
Roger.
Bagwes.
Bilisan ba?
Alam mo.
Ikat na rin likod to.
Isang labay na rin mga isang labay na rin mga karabas. Isang kilo na. May isang kilo pa para bukas.
Merienda bukas.
Pang merienda.
Ay, ay. Uy, nilagyan niya hawla yung ano namin. Hawla. Yung termos.
Para pagtakbo-takbo di maguan.
Para kung magtakbo hindi siya makatakas.
Hindi makatakas. Ito.
Habaan na lang
Hmm, nilagyan ng mga ano namin. Mga rekado. Eh, si Kapitan kung malamig dyan nilagay. Para painit sa sakalan. Bunutin mo nga yung... Ah, yun. Uy. Yan.
Gahapdi na ang kamay ko.
Jer. <laughs> Hindi na makahawak baso.
Isang bote lang ito.
<laughs>
Yun, tingnan ko kung marami pang nylon na titira.
Kunti na lang yan.
Uy, bibiti ko, sakit ng kamay na yan. Ay, mula alas onse hanggang ngayon, oh. Alas singko na, di pa rin tapos. Ay, sakit to.
Kunti na lang.
Sakit isa na to.
Kunti na lang mga harabas.
Oh, hapdi ng kamay, mga harabas.
Tuklap-tuklap na oh. Ubi na.
Kinuha karabas.
Kunti na lang, kunti na lang.
Aroy.
Kunti na lang mabubutas.
Uy. Aroy, mga karabas, kunti na pala tong matatapos na pala yung kanilang trabaho. Eh kami ni Brad Nunoy, tapos na yung aming trabaho namin doon. Oh. Yan. Yung kulungan ng kalapate. <laughs> Kulungan ng kalapate.
Kutsara pala, pink lang. Kulang pa. Lagyan ng kutsara.
<laughs> Malapit na mabutas ng kamay ni
Kapit na yung mga harabas o uh, pamula-mula na. <laughs>
<laughs> Hindi na makakawak yun mamaya.
Nang basa?
Ng baso.
Ay. Kapit pa rin yan.
Ha?
Makakapit pa rin yan.
Sayang eh. Mata matapon man.
Paano?
Hindi na kapitan.
Hindi, taga salo naman.
<laughs>
<coughs> Ibang ang, ang ulo ko ah.
Kalating araw na lang siguro tayo bukas.
Magkalating araw.
Kaya brad na kalating araw, no?
Sit na lang naman kuan.
Yung isang kahon namin tapos na mga karabas.
Jacket na yung pings. Ping.
Kapit na din.
Sabit naman yan.
Yan. Yung nag-ano ng mga dibote. Yung tray.
Dibuti na. Thanks.
Dibote. Lagyanan.
Dibuti na, no?
Mga tuyo, mga tuyo, suka, mantika.
Yun.
Yan. Yung tray na puti na naka-plaster na yan, oh.
Lito naman ako.
Ito. Ay, malapit na pala matapos, oh.
Yay!
Malapit na mamagay ng kamay. <laughs>
<laughs> Kunti na lang. Mabubutas na. <laughs>
Bulas na yung galyo.
Kami yung dalawa na yun, oh. Mula alas onse hanggang hapon.
Ah. Para, para. Thanks. Hindi ka nasawa sa dalang mukha niya.
Hindi naman.
Bago pa lang.
<laughs> Bago pa lang.
Bago pala. <laughs>
Bago pa lang. Ay mga karabas, natapos din yung gawa nilang kitang. Yung dalawa, oh. Uh, may natira pang kalahating araw pa bukas siguro.
Isang kilo.
May si Brad Nuno yan, pagod na yun, oh.
Pagod ka, <laughs> Sipon.
Pagod. Sa cellphone.
Dalawang raptor bago isang harabas, oh.
Kinukuha mo.
Wala.
Pasan, pasan,
<laughs>
Last!
pasanin niya ang motor eh.
Ha?
Pasanin niya ang motor.
Isa pa, Brad?
Oo nga pala. Yan, itali mo sa liglig Nunoy.
Saan bang kwan?
Ito.
Dugtong.
Uy, idugtong pa rin doon.
Isang kawil pa.
Kaya nga, ina, liwanag ko nga sa'yo eh. <laughs>
Naglit ka ba? Tutuloy ko to.
Kasi half day na talaga eh. <laughs>
Kaya hapon na rin, alas singko na.
Tomorrow is another another day.
Okay, thank you Lord. Tapos din ang isang kilo. Bukas isang kilo naman. Oh, pula rin, pula rin mga karabas oh.
Mga karabas, tomorrow is another day.
Huh? Pula.
Pula na mga karabas. Yung pula lang hasang.
Ay, <laughs> sakit mga karabas. Yeah.
Ipamassage natin yan. Balik tayo doon. Para makaratrakaso kayo. Hindi pala yung brad pang pagaling.
Ah.
Si Kapitan Dali. Lubog ang mata.
Mga karabas, bihis na kami. Kahit mag-uwi na kami sa aming baryo.
Baryo. Yung baryo?
Baryo Arik-ek.
<laughs> Hoy.
Ayun, good morning po mga karabas. Dito naman ulit kami ni kasamang ko sa Kamilawi sa kanyang bahay. At dito kami sa aming bangka rin. At ayun, naabutan ko bising-busy ko sa paggagawa ng kanyang <laughs> sa aming kitang.
Da Dalawa naman ulit. Dalawa naman ulit tayo.
<laughs> Dalawa na lang ulit kami nauna.
<laughs> Laging tersa.
Pero papunta na rin si Bagwes, mga karabas. Tapos na yung ano,
Yun. Isang magandang umaga mga karabas. Pagpatuloy ko na itong ginagawa ko na to. Kahapon pa to eh. Pangalawang kitang mga karabas.
mayari na rin siguro ngayon yan.
Mayari na rin siguro to. Huwag lang magsakit ang kamay. <laughs> Pero hindi na yan. Uy! Nakarating na pala ng ball.
Thanks G mga karabas ay hindi makapunta ngayon at si Cap dahil mga masama ang pakiramdam.
Hmm.
At nag-chat sa akin si Pix G, hindi raw siya makapunta at masama raw ang pakiramdam niya. Bukas na raw siya magpunta.
Ah, baka mangonsumo na tayo bukas kung...
Oh, hindi, mamaya baka mangonsumo na tayo mamaya pag ano, magabili na ako ng mga gamit.
Hmm.
Kunti lang naman konsumin natin.
Oh.
Hindi, medyo marami-rami doon ito eh. Gawa ng, siyempre, kuwan eh. Bagong umpisa na naman eh.
Oh, sa unang laot kasi talagang ano eh.
So, medyo marami-raming ano diyan. Pangalawang laot, medyo ano na yan. Kunti na.
Hindi na. Yelo na lang yun bago krudo.
Hmm. Krudo.
Uh, pagkain, yun na lang.
Lulipap.
Ngayon, napakarami.
Lulipap.
Uy, ay lulipap ka pa.
<laughs> Siyempre, magiyak yung mga bata natin sa laot eh. Wala tayo ibigay.
Di, alam ko na yung Brad, kaya nag, ano sila. May pa-kondisyon talaga yun sila para bukas.
Ay, ay kondisyon. Mm. Sige, pasabak natin sa Batakan, mga karabas. <laughs> Mga kondisyon pala sila eh. <laughs>
Eh, kahapon kasi may iba na talagang pakiramdam ni Pings G.
Ayo. Mm.
Ni Kapitan.
Medyo pinipilit niya lang eh. At saka ngayon, kuha na rin. Kunti na lang gawain eh.
Oo, oh, yan na lang rin.
Parang medyo hindi ko pamasahan sila dito sa ganito eh. Kahapon, ginawa nilang pugad eh. <laughs> Hindi talaga maiwasan, ma malalagasan talaga to eh. Mabawasan, di. Gawa naman panibago. Pandugtong. Baka, baka naman doon matuto na rin sila.
Sana.
Iyak tayo, <laughs> iyak tayo Brad, pag puro tayo lang. <laughs>
Kaya <laughs> parehas na dalawa lang tayo. <laughs> Sa akin nga, limang siwa lang na, maru marunong na eh, no? Galing.
Tawa ko kapon.
Galing magturo.
Tawa ko kapon sa ginawa nila eh. Ano, ano naman yun? <laughs> Tapos, mali pa na nylon nakuha.
Oo, oh, mas malaki pa.
Malaking nylon.
Kaya mas marami ito eh, no?
Oh, you know, ang haba yun, know?
Marami. Oh, yun.
Mahaba. Kabila.
Nasa, ano yan?
Isang kilo at kalating labay.
Sa eight fifty. No?
Mm.
Ready na ang kanyang kusina. Oo.
Ayos to siya.
Oh!
Boy, boy.
Aris Rex.
Termos. Gaya ng mga uh, rekado. Sabi siya nakabawas na nakagabi, Brad, kanina.
Kanina, maga-maga.
Ba? Bago nagligo.
Yung, yung makina ni Buseng, tinira ko kagabi.
Ano, ayos na?
Ayos na, pero hindi ko pa napandar, mga karabas.
Oh, hindi pa ayos eh.
Wala akong pantesting na gasolina.
Hindi mo pa lang dyan.
<laughs> Saan? Ay, crudo yan. <laughs>
Crudo nga pala yan. <laughs>
Alas nuwebe na yata yun.
Ah.
Tapos ako. Yun, mga karabas, nag-aapanlista na si kasamang Jimmer.
Hmm. Gusto natin mga karabas yung bibilihin natin ngayon para bukas, so matuloy ang ano, konti na lang ang bibilihin.
Kunti na lang.
Baba kami ng langis pang makina yan.
Yeah. Langis. Pamprito. Ay, pamprito. <laughs>
<laughs> Bagay pang prito.
Prito.
Isang ano lang siguro Brad, no? Isang litro lang.
Sa litro. Matipid niyan.
Pandagdag lang tayo, no?
Oo. Pahinga pagbalda. <laughs>
Ako naman niya eh.
Kunti na lang yan eh. Di pa tapusin yan.
Oo eh.
Para maka-out rin. Lampas.
Saan ba ni Brad sila sabi ni Cap?
Oo.
Yun yung maraming bata. <laughs> Tawa siya eh. Pero mga kaharabas, hindi naman kanya lahat anak yun. Uh, sa kapitbahay. Dahil lang sabi ito yun.
Lam. Lam mo yan. Dali ka manturuan. Graduate daycare. <laughs> Graduate daycare.
Graduate really.
Kung kay ka pa, ngiwalay nga ang kasal.
Oh, ay, di ba?
Tayo pa na hindi kasal.
Hmm.
Yun ang dating amo niya mga karabas, eh, kapitan. Yun ang katwiran niya.
Mm.
Giwalay nga ang kinakasal eh. Tayo pang hindi kasal.
Mm.
Tama rin. Eh, bait din talaga si kapitan. <laughs> Yan.
Yo.
Di manguros yan, mga karabas. Kahit namsa. Uy, taga saan yan?
Ano ba 'yon?
Mindanao.
Ano ba? Ano ba 'yon?
Kanin kayo dyan mga kaibigan.
Uy.
Wala.
Gutom na. Uy, gala-gala ako dyan, wala kayo may nagbigay sa akin.
At dito wala rin na magbibigay sa'yo.
Baba na lang eh. Ay, ba daw pakiramdam ni Pink J?
Oo.
Sa mga harapan ito? Ito siguro. Ito siguro may...
Kung saan, kung saan ang marumi, yun ang harapan.
Hindi, ito kasi may...
Baliktad yata.
Ito kasi may pante oh.
Ay, bante.
Oh, yun oh.
Ayan. Adi yan ang likod.
Ibig, ibig sabihin sa asawa mo yan, pante.
Ito ang unahin ko ah.
Ay, unahin yung harapan.
Harapan?
Unahin yung harapan, doon na yung bante.
Ah, para maliksi yung katawan.
Oh, yeah.
Kung sa ulian yan, oh, wala yan. <laughs> Wala yan bisa.
Hindi, pag nagdumi ang sa sa pan, sa likod, baliktarin mo naman.
Oh, balik na.
Oh, oh, eh.
<laughs> Side A, side B.
Tapos pag nabaliktad mo na,
Tapo na.
<laughs>
<laughs> Madumi na eh.
Ano na yun, ah?
kung maong yan, pwede yung patayuin. Nag-try na si Brejimar.
Kahapon pang try ko na to. <laughs>
Eh, sa pagsabit.
Ah.
Yung, yung dalawa kapon, nag-try na eh.
Ang gaya mo.
<laughs>
Gaya mo ginawa ni Pig Cebu ni Kapitan.
Taas sa baba lang yan. Ulat.
Yan, ibig sabihin nak nakataas na. Baba na.
Ah, uh, baba. O, ganito.
Baba ka na. Hmm.
Ah, okay.
Dikit, dikit mo. Yan. Yun.
Dali naman pala.
Sus. Sa pa. Sa pabaga. <laughs>
Para makakuha ng husto, no?
Digantian yan eh. Taas baba, taas baba. Ayun bagwes. Gawa Lunes, sira Martes. <laughs>
Gawa lang nung kahapon.
Gawa lang kahapon.
Sira na kagad.
Sira na agad. Wala yan eh.
Gawa. Yan ang tawag na gawa Lunes, sira Martes.
Pagtawanan ni Boy Pitik ang gawa ko. Kala niya sa kanya good, good lagi. Ito masira pa to. Tapon ko na to. Tawanan mga Boy Pitik nila.
Pantay. Pantay siya. Yan.
Sus!
Yes. Diin mo rin kita.
Ah, pala eh.
Ibaon mo rin.
Ah, ako ano yun?
Ibaon.
<laughs> Ayun.
Mm.
Ito mga karabas, magalit pa si Boy Pitik. Pati maplato to. Sabay ko na sila.
Tali mo na kamo.
Alik ko na to. Kapon kay pa Boy Pitik ha.
Gawa Lunes, sila Martes.
Kapon kasi tinali-tali ko sila tatlo. Kaya galabanan. Ito, ging kanya-kanya ko na.
Sige nga. Ma, eh, di, di, di mo ko nga.
<laughs>
Idi, idi mo ko nga. Huh? Ano mo kabitan? <laughs>
Kanalay siya dyan.
Ay, okay, okay, okay,
Oh.
Oh, okay, okay, okay.
okay, okay.
Akala, akala mo ha?
Okay.
Oh. Ginawa, ginawa ko na sila karabas na bisagra.
Very good, very good.
Bisagra yun tatlo.
D I Y.
Dapat pala hindi na tayo nagbili. Marunong ka pala magawa eh.
Kaya nga.
Ito may bisagra na eh. Ito ginakalawang ko ng karabas.
D I Y.
Ito walang kalawang to.
Ay, wala talaga yan.
D I Y? Sa akin yan, D Y I.
Uy.
Dita. Ditali. <laughs> Gina-check mo?
Ginano ko, verify. Kung maging epektibo baka magtalbog kasi. Kasi West Philippines yung laot namin, mga karabas.
<laughs>
Doon namin sabak si Raptor Boys.
Uy.
Kung may bisita kami dito ng mga ano, minsan ng mga rabas, uy, nagugulat sila. Pag, uy, ito takip nyo.
Unique. <laughs> No paisip mga karabas, bagwis. Kung anong gawin niyang kalokohan. <laughs>